Welcome to my channel. Ayan. Today's video is nandito kami ngayon sa may aking uh, kababayan na uh, ayan, dito kami mag-celebrate ng Christmas. At dito kami magluluto. At yan, napakaganda oh, yung building na yan, oh, yung balcony. Super nice. At nakita ko yung kagandahan dito oh, may view. Ayan, ang ganda ng view. Ayan, nandito kami ngayon, nagluluto. Ayan, ng aking mga kababayan. Ayan, magluluto kami ng uh, paksiw na bangus. Ayan, at saka, ayan yung paksiw na bangus. Ayan. So, natimpla na yan guys. Lahat ng rekado, nandyan na. Wow, yummy, yummy. At yan, so, oh, pinapakita ko lang guys. At naghihiwa pala ako ng kamatis, sausawan sa mga mga dry fish. Ayan, mga tuyo, mga daing. Ayan. Sausawan. Ang gusto nila eh, sausawan. Ayun, oh, yung mga napritong tuyo at dilis. Uh, ano na yan, mga daing. Ayan guys. So, kaunting salo-salo sa aming uh, mga friends, kababayan. Ayan. Oh, malapit na palang maluto itong paksiw na to. Wow, yummy. Ayan guys. Ayan. Diba? Uh, paminsan-minsan lang kaming nag-ano to, magkita-kita. At aba syempre, pag hindi ka makaluto sa sariling uh, bahay ng amo, ay dito kami lang makatikim ng paksiw na bangus. Ayan. At lalo na yung mga kagaya kong hindi nakakalabas sa weekdays. Ayan guys, so ito ang pangalawang lulutuin ay magigisa kami ng manok at ayan, tinulang manok. At igisa muna para mabango-bango. Ayan na guys, ilalagay ko yung, ilalagay namin yung namarinated na manok kasi ang manok dito ay galing China pa. At syempre, na-stock ng ilang araw. Ayan na guys. So, halo-halo lang para uh, maigisa at uh, syempre mabango ang manok. Ayan. Ang tinola. Para maging uh, masarap at lasang tinola. Ayan.
So, gisa-gisa. Uh, gisa-gisa lang guys. Ayan. Continue, halo-halo lang, halo-halo, ihalo-halo. Oh. Sulit na sulit ang pagpunta namin, pagpunta namin dito guys. Ayan, may papaya pa dyan. Ayan, tignan nyo nga naman, di ba? May papaya. Ayan ang match ng tinola. Ah, yes. Wala daw siyang retouch. Kailangan mag-retouch bago picture. Ayan. So, ayan, lagyan ng kaunting bagoong para masarap. Hmm. Ang sarap ng pagkaluto niya, ano? Ayan. Gisa-gisa. Ayan na guys, ang mga Ilocano, ano, luto ng mga Ilocano. Ayan. Ayan. Oh. Ang sarap, no? Tinolang manok. Ayan, alam na natin na kung paano tayo magluto. Kaya, pakita ko lang kasi, ayan, mga day off namin kasi yan eh. Siyempre, ayan guys, salo-salo, ilagay natin ng pichay. Ito ang panakahuli. Ayan. Kasi marami kaming kakain at siyempre, namiss namin ang luto ng Pinoy food. Ayan. Diba? Napakarami na yan. Oh, ayan, malapit na siyang maluto. Ang sarap sumabaw, lalo pag malamig ang panahon. Malamig dito sa Hong Kong, napakalamig. Ayan, ilang araw na malamig guys. At nandito na kami sa rooftop. Ayan, nandyan na yung... Masarap kumain pag marami. Ayan, pag may kasama ka. Wow, so sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Ayan. Pag malamig, ayan, pati lahat ng hawakan ay malamig. Oo, sarap. Ayan. Ito ang main dish namin.
Aba, pag tinola talagang mauubos yan. Ayan, so kain-kain muna guys. Kain-kain. Napakasaya ang araw na to. Ayan. Mabait ng kanyang amo dito. Kaya napunta kami dito. Oh. Alaw kaming magbisita naman paminsan-minsan. Ayan, luto na ang mga ano to, luto ng mga Ilocano.
Dagit, may may sakot siya Magsipla, magsiplato ah.
Ayan, di ba?
Dagiti malaplato tayong inwar na na nga eh.
Oh.
Awan sa ti disposable na.
Naka, napakalamig kaya nakasombrero ako dito guys. Doble-doble ang damit, lalo pag medyo manipis.
Ay, ba?
Ayan, hanggang dito muli at thanks for watching. Likes, subscribes, comments.